Hi, ako si Kuya Balong. O F W ako dito sa Macau at ito ang simula ng araw ko sa trabaho. Ako ang nagbubukas ng shop namin. nine A M to six P M ang pasok ko. Pero maaga ako nagbubukas ngayon kasi kulang kami sa tao eh. eight to eight thirty pa lang nagbubukas na ako ng shop. Depende sa dami ng resibo yan. Konti nga lang yung nakalabas na resibo kagabi. Kaya eight thirty na ako nagbukas. Pagbukas ko nga ay unang bumubungad sa akin ang mga pusa. Kaya ang unang ginagawa ko ay pinapakain ko muna sila. Madami kaming alagang pusa rito para kontra sa daga. Kasi pag may mga daga, sira yung mga arena namin. After kong pakainin yung mga pusa, eh tinatanggal ko na yung mga takip ng paninda namin. Tinatakpan ko yan paggabi kasi yung pusa minsan kung saan saan umiihi. Mas okay na rin kaysa naman daga ang mamahay dito. Mas malaking problema. Pagkatapos kong tanggalin yung mga takip, ay nilalabas ko naman yung aming mga trolley, mga gamit namin sa pan-deliver. Pagkatapos, sinasara ko rin agad yung pinto. Kasi pag nakita ng mga customer na bukas yan, magsisipasukan na sila. Sobrang busy na kapag hindi na ako makapagbukas at makapaglinis. Ito naman si Missus Papasok na rin siya sa trabaho niya.
Bye-bye, honey. Ingat sa work, ah. Love you.
nine A M din ang pasok niya. Kaya bago mag nine, naglalakad na rin siya papunta sa trabaho. Inumpisahan ko na nga magwalis sa buong shop para naman luminis-linis ng konti. Sobrang kalat kasi ng shop namin ngayon. Walang oras maglinis at mag-ayos ng mga items. Dalawa ba naman kasi yung natanggal na kasama ko eh. Kaya triple ang trabaho ko ngayon. Sobrang busy. Kaya kahit gustuhin ko magbakasyon ay hindi pwede.
So guys, tapos tayo maglinis.
Si Missus naman ayaw magbakasyon na hindi ako kasama.
Prepare natin yung mga resibo.
Simula nung pandemic ay hindi pa kami nakauwi.
Konti pa lang yung resibo kasi kahapon lang to eh.
Dami nang nagbago sa Pinas.
Mamaya marami na yan.
Gustong gusto ko na nga rin magbakasyon eh. Para makita naman namin yung konting pundar namin. Katapos ko naglinis ng konti, ay inumpisahan ko na nga i-prepare yung mga resibo para pagdating ng truck namin, karga na lang ng karga mamaya. Napansin ko nga malikabok na yung mga tinda naming spices. Kaya naman nilinisan ko muna ng konti. Pagkatapos tinuloy ko na uli maghanda ng mga delivery. Magna nine A M na kaya parating na rin yung mga kasama ko. Busy-busy na naman. Wala pa yung mga amo ko pero yung telepono tunog na ng tunog. Dami ng mga customer na gusto umorder. Kaya nag-a-adjust talaga ako sa oras. Kasi kung nine A M pa lang saka kami magbubukas, wala na. Kulang na ako sa time. Lalong wala ng oras para maglinis. nine A M na nga kaya andito na yung mga kasama ko at andito na rin yung amo ko. Kaya inumpisahan ko na rin ikarga yung mga ibang delivery namin. Chinecheck ko nga lang yung cellphone ko sa umaga kasi minsan sa akin umu-order yung mga ibang Pinoy na customer namin eh. Para maipasa ko agad kay amo yung order. Warm up ko pa lang to guys. Simula pa lang to ng sobrang busy maghapon. Kaya ito nga kumakain muna ako ng saging para may dagdag energy tayo. Hindi kasi ako nakapag-breakfast kanina, kahit tinapay hindi ako nakakain eh. Yan yung kasama kong driver. Matanda na yan guys. sixty-nine years old. forty years siya nagtatrabaho sa amo ko. Pero ang lakas pa rin ng katawan niyan. Kayang sumabay sa mga buhatan. Saka ang tibay ng katawan nila. Minsan rain or shine, wala silang pakialam, dire-diretso ang trabaho. Hindi man sila tinatablan ng sakit. Ganon talaga siguro pag batak sa trabaho yung katawan mo, no? Malakas din ang resistensya mo. Samantalang sa atin, maulanan lang, mamaya may sipon na. Yung iba may pasma pa.
Dito guys, hindi uso yun. Ang kailangan mo lang talaga magpalakas ng resistensya para hindi ka sakitin. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Minsan susubukan ko naman i-vlog yung ginagawa ko sa truck. At yun nga guys, ito ang simula ng aking araw sa trabaho.
Yung isa kong cute. Ayan oh, hello. Hello kayo sa vlog ko, hello. Hello kayo sa vlog ko, ako lang. So yan guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Mini vlog ko ngayong umaga. Thank you.